Bahagi na ng reforma ng administrasyon ang malawakang pagtatayo ng mga infrastruktura na pinaniniwalaang magpapaunlad sa bansa. Ngunit sa kabila ng mga proyektong ito, may mga kontrobersyang bumabalot sa ilang kasunduang pinasok ng pamahalaan. Nagdulot ng panibagong linya ng pakikipagkaibigan sa ibang mga bansa ang independent foreign policy ng Administrasyon Duterte. Ito ay panibagong oportunidad ng kooperasyon ng bansa tungo na rin sa ikaunlad nito. Nagbukas rin ito ng pagkakataon sa pamahalaang Pilipinas sa China upang maisulong ang mahalagang polisiya gaya ng Build, Build, Build program. Kabuuang 75 projects ang target ng administrasyon na maisulong hanggang sa taong 2022. Sa ulat ng National Economic and Development Authority o NEDA, as of November 2018, 35 projects na ang kanilang naaprubahan sa pangunguna ni Pangulong Rodrigo Duterte. 12 rito ay popondohan ng China sa pamamagitan ng grants at loan, 8 ay mula sa Asian Development Bank, 4 na proyekto ay popondohan ng Japan at 3 ay sa Public-Private Partnership o PPP at ang iba ay popondohan ng national budget. Kabilang sa mga Chinese-funded projects ay ang 50 billion peso Subic-Clark Railway Project, 39 billion peso Ambal Simuay Flood Control Projects, 1.5 billion peso Palanca Villegas Bridge, 1.38 billion peso Beata FY Manalo Bridge, Blumentritt Antipolo Bridge na nagkakahalaga ng 1.1 billion pesos, 1.5 billion peso East-West Bank Bridge, 8 billion peso North and South Harbor Bridge, 4.6 billion peso Binondo Intramuros Bridge, 1.3 billion peso Estrella Pantaleon Bridge, 1.37 billion peso Chico River Pump Irrigation Project, 175 billion peso PNR South Long Haul Project at 12.2 billion peso Kaliwa Dam. Kabuang 293.2 billion pesos ang popondohan ng China sa mga proyektong ito. 287 billion dito ay pautang at 5.97 billion pesos ang ibinigay na walang kapalit o grant. Sa mga nilagdaang loan agreement ng Pilipinas at China, may ilang grupo ang kumwestiyon sa nilalaman nito kung ito ba ay paborable sa mga Pilipino. Kung sakaling hindi makabayad sa pagkakautang ang Pilipinas, ay mahuhulog ba ito sa tinatawag na debt trap? O may kukuhanin ba ang China na pag-aari ng Pilipinas bilang kapalit sa hindi nabayarang utang?
Nililinaw pa natin if patrimonial assets would be no, given up in case na magkaroon ng arbitration. The other one is there is an automatic appropriation to the budget when once we pay for the loan. So parang we're looking at it as not really constitutional.
Ilan rin sa mga mambabatas ay nagpahayag rin ng interes na makita ang detalye ng mga pinasok na kasunduan na ito ng pamahalaan.
Because I joined the call for transparency. Yung pagdating po sa loan agreement, any kind, even with China, even with US, even World Bank, IMF, Ipaalam po natin sa taong bayan.
Una na ring tiniyak ng economic managers ni Pangulong Duterte na hindi madedehado ang bansa sa mga kasunduang ito. Maging ang tagapagsalita ng Pangulo ay sinabing handa naman silang siyasating muli ang mga kasunduan na ito kung talagang makabibigat sa pamahalaan.
If the advantage is so clear, if it is true that the Chinese proposal is onerous, I think we should look into it. I think that should be thoroughly studied if the claim of the Japanese is true or not. Kasi we don't know exactly.
Sa kabila ng mga issue, patuloy na nagpapakita ng determinasyon ang kasalukuyang administrasyon na isulong ang mga proyektong pang-imprastruktura nito na pinaniniwalaang magiging susi sa ikauunlad ng bansa. Nel Maribojoc, UNTV News and Rescue, Pasay City.